Oh, gising na pala si Uncle eh. Tamang-tama, may dala akong porridge dito. Nakasalubong namin kanina ang doktor mo dyan sa labas at pwede ka na daw kumain ng light foods.
Kaagad na wika ni Elijah pagkalapit sa amin.
Okay na kayong dalawa? Nika, inaaway ka pa ni Uncle? Ibigay mo na kaya ang gusto niya para madala. Layasan mo. Tingnan natin kung sino ang mawalan.
Wika nito na may halong pang-aasar sa boses. Kaagad itong sinamaan ng tingin ni Rafael, kaya naman kaagad na natawa si Elijah.
Shut up! Bakit ba napakadaldal mo? Ikaw ang lumayas sa harap ko dahil nakakainis yung mukha mo.
Inis na sagot ni Rafael. Muling natawa si Elijah.
Ay naku, Uncle. Hindi ka pa rin nagbabago. Masama pa rin ang ugali mo kahit muntik mo nang makaharap si San Pedro.
Nangiinis na sagot ni Elijah. Tatawa-tawa pa kaya naman hindi ko na naiwasan na titigan ito ng masama. Lalo itong tumawa sabay taas ng kanyang kamay. Kainis naman kasi itong si Elijah. Kita na nga niyang hindi magandang kondisyon ng mahal ko, iniinis pa. Nasaan kaya ang common sense ng taong ito?
Fine, sorry. Sa itsura niyong dalawa, alam ko naman na bati na kayo eh. Sige na, dito lang ako sa sulok. Hindi ako pwedeng umalis dahil nag-promise ako kina grandma at grandpa na samahan kayong dalawa ni Charlotte na bantayan ng masungit na yan ngayong gabi.
Sagot nito.
Hindi ko kailangan ng presensya mo. Sapat na si Veronica na nandito sa tabi ko.
Sagot naman ni Rafael. Kaagad ko naman itong inawat. Tatawa-tawa naman si Elijah na naupo sa sofa. Kaharap nito si Charlotte, nakita kong pinipigil na matawa na din. Tama na yan. Huwag mo nang patulan pa ang pamangkin mo. Alam mo naman na noon pa mahilig ng mang-asar yan. Teka lang, gusto mo subuan kita? May porridge daw silang dala eh. Malambing kong wika kay Rafael. Akmang tatayo na sana ako pero mahigpit ako nitong hinawakan sa kamay. Kaya nagtataka akong napatitig sa kanya.
Dito ka lang. Hayaan mong bugok na yan ay iabot sa'yo ang pagkain ko. At nang mapakinabangan ko man lang ang pagtambay niya dito.
Sagot nito, hindi ko naman maiwasan na matawa.
Go home!
Muling wika ni Rafael sa dalawa niyang pamangkin. Halos 10:00 na ng gabi at tapos ko na din itong pakainin. Masaya ako dahil nagiging magana ito sa pagkain kanina. Lahat ng isinisubo ko sa kanya kinakain niya naman. Mabuti na rin yon para lumakas kaagad siya. Natingnan na din ito ng kanyang doktor kanina at sinabi nitong ayos naman daw ang kanyang kalagayan. Kailangan na lang nitong pagalingin ang kanyang mga sugat at suriin ng maayos ang kanyang kaliwang binti para magawa ng paraan na manumbalik ang lakas niyon para makalakad ng maayos ulit.
Uncle, bakit ba atat kang pauwiin kami? Dito lang kami, sasamahan namin si Veronica na bantayan ka.
Sagot ni Elijah. Hindi ko naman maintindihan itong si Rafael. Bakit ba parang inis ito sa presensya ng dalawa niyang pamangkin? Buti na nga lang at hindi ako nadamay sa init ng ulo nito ngayong gabi. Kung hindi, iiyakan ko talaga ito eh.
Bahala na nga kayo. Basta wag kayong magulo ha. Ayoko ng harutan dito sa loob ng kwarto. Ayoko din na nag-iingay.
Supladong sagot ni Rafael. Kaagad ko naman itong hinawakan sa kamay at nginitian. Hayaan mo na sila. Nag-aalala lang naman sila sa kalagayan mo eh. Gusto ka din nilang makasama ngayong gabi. Mahinahon kong wika sa kanya. Tumingin pa ito sa gawin ng kanyang mga pamangkin bago mahinang nagsalita.
Gusto kasi kitang masolo eh. Kapag nandyan ang mga yan, hindi ako makakapaglambing sa'yo.
Sagot nito. Nagulat naman ako. Ayun, lumabas din ang tunay na purpose kaya gusto nitong paalisin ng mga pamangkin. Napasulyap ako kina Charlotte at Elijah na noon kanya-kanyang higa na sa sofa. Kakausapin ko na lang sila. Ngayong ayos ka na, kaya na kitang bantayan mag-isa dito sa hospital. Isa pa, darating naman bukas sila mommy at daddy mo. Sagot ko, nginitian ako nito sabay pisil sa palad ko. Sa bagay, may punto din ito. Hindi na kailangan pang makipagsabayan sa pagpupuyat ang mga pamangkin nito para bantayan siya. Naawa na din ako kay Charlotte. 2 araw na itong hindi pumapasok ng school niya para lang samahan ako. Tumayo ako mula sa pagkakaupo dito sa kama at nilapitan ng dalawa na noon ay naghahanda na yatang matulog. Sa posisyon ng pagkakahiga nilang dalawa, mukhang hirap talaga silang makatulog ng maayos. Iba pa rin ang komportable na naibibigay ng sariling kama, lalo na kapag gabi. Elijah, Charlotte, I think tama si uncle nyo. Uwi na lang kayo para makapagpahinga kayo ng maayos. Kaya ko na siyang bantayan. Nakangiti kong wika. Kaagad na napabangon si Charlotte at tinitigan ako. Are you sure? Nag-aalala ako, baka sungitan ka na naman yan. Pabulong na sagot ni Charlotte. Sumulyap muna ako kay Rafael bago sumagot. Wala naman siyang magagawa kahit sungitan niya ako eh. Hindi niya din ako mapapaalis dahil hindi naman niya nakakabangon sa higaan niya. Isa pa, bati na kami at nag-promise siya sa akin na hindi niya na ako susungitan. Kaya sige na, uwi na muna kayong dalawa ng kuya mo para komportable kayong makatulog pareho ngayong gabi. Sagot ko.
Sa bagay, sinigurado naman na ng doktor kanina na nasa maayos ng kondisyon si Uncle. Safe din naman itong hospital kahit mag-isa ka lang na nagbabantay dito. May mga bodyguards din ang pamilya na nagkalat sa paligid. Babalik na lang siguro kami bukas ng umaga para makita ulit ang kalagayan ni Uncle.
Sang-ayon naman ni Elijah, tuluyan na din itong bumangon mula sa pagkakahiga sa sofa at nilapitan ng kanyang uncle.
Uncle, tawagan mo kami kapag may kailangan ka. Magpagaling ka kaagad para makauwi ka na ng mansyon.
Narinig kong wika nito.
Salamat. Ihatid mo ng maayos si Charlotte. Huwag mo akong problemahin dahil maayos na ang lagay ko. Nandito si Veronica at gusto ko na siya lang ang magbantay sa akin ngayong gabi. Alam mo naman siguro na hindi ako nakakatulog ng maayos kapag may ibang tao sa kwarto. Pwede kayong bumalik dito anytime at please, pakitawagan din pala sila Mommy bukas ng umaga. Pakisabi na padalahan niya ng mga damit at iba pang gamit si Veronica dito sa hospital. Siya ang gusto kong makasama hanggang sa makalabas ako dito.
Mahabang sagot ni Rafael, kaagad naman napangiti si Elijah bago tumango. Sige po, Uncle. Gagawin po namin ni Kuyang sinabi mo. Basta po, wag mo nang awayin si Nika ha. Sagot naman ni Charlotte at lumapit na din. Humalik pa ito sa pisngi ng kanyang uncle bago nagpatiunan ng lumabas ng kwarto. Kaagad naman napasunod dito si Elijah pagkatapos nitong kumaway sa akin tanda ng pamamaalam. Kita mo na kung gaano ka din kamahal ng mga pamangkin mo. Gusto ka talaga nilang bantayan ngayong gabi. Baka magtampong mga yun sa'yo. Ikaw din, mahirap pa naman suyuin ng mga yon, lalo na si Charlotte. Baling ko kay Rafael pagkatapos ng ilang sandaling katahimikan sa aming dalawa. Muli akong lumapit dito at naupo sa upuan sa gilid ng kama nito. Nginitian lang ako nito at muling hinawakan ang aking kamay. Tinitigan pa nito ang aking daliri sabay na pangiti.
Hayaan mo silang magtampo. Noon pa man alam na nila ang ugali ko at hindi naman lumalayo ang loob nila sa akin.
Nakangiti nitong sagot. Hindi ko naman mapigilan na muling mapangiti. Mabuti na lang talaga at ayos na ito ngayon. Palagi nang maganda ang kanyang mood at hindi na siya nagagalit sa akin. Siya nga pala, sabihin mo sa akin kung may kailangan ka pa ha. Simula ngayon, akong mag-aalaga sa'yo. Pero syempre, kailangan mong bumawi kapag magaling ka na. And please, iwasan mo na ang pagtatantrums na parang bata. Wika ko sa kanya na may halong biro. Muling gumuhit ang matamis na ngiti sa labi nito. Lalo tuloy itong gumapo sa paningin ko. Pigil ko ang sarili ko na panggigilan ng gwapo nitong muka. Kung hindi lang ito na aksidente, baka pinisil ko ng pisngi nito sa sobrang gigil. Sa totoo lang, hindi ko talaga maintindihan ang sarili ko. May mga bagay akong napapansin sa sarili ko pagkatapos maaksidente si Rafael. Nagiging iyakin din ako at palagi akong nakakaramdam ng pangangasim. Para bang may mga pagkain akong gustong kainin na hindi ko naman mawari kung ano.
Okay, aasahan ko yan ah. Dito ka lang sa tabi ko palagi kahit anong mangyari.
Sagot nito, kaagad akong tumango.
Well, actually kaya ko sila pinaalis dahil kanina pa ako may gustong ipagawa sa'yo eh. Alam kong hindi mo gagawin yun kapag may ibang tao dito sa loob ng kwarto. Kaya no choice ako kundi paalisin ang dalawang asungot na yon.
Muling wika nito. Ano yun? Pwede mo nang sabihin ngayon. Dalawa na lang tayo dito sa kwarto. Sagot ko.
Gusto kong kiss mo ulit ako. Nabitin kasi ako kanina eh.
Malambing na sagot nito. Hindi ko naman maiwasan ang matawa kaya kaagad kong napansin ang pagsimangot nito.
Bakit? Ayaw mo ba? Sige, kung ayaw mo, bahala ka na nga. Siguro hindi mo na talaga ako love, kaya ka ganyan ngayon sa akin. Tinatawa-tawanan mo na lang ako ngayon.
Nagtatampo nitong wika. Kita ko ang biglang pagbabago ng mood nito. Kaya naman kaagad ko itong hinawakan sa kanyang pisngi. Sabay dukwang para sundin ang gusto nito. Nag-uumpisa na naman kasing mag-alburuto itong mahal ko. Ang bilis talaga nito magalit. Kaya kailangan ko talaga itong intindihin. Tsaka na lang siguro ako babawi kapag tuluyan na itong gumaling. Pagkasayad pa lang ng labi ko sa labi niya, kaagad niya akong pinanggigilan para itong hindi dumaan sa matinding injury dahil sa kanyang ginawa. Kung panggigilan ng labi ko, akala mo wala nang bukas. Abala kami sa ginagawa naming dalawa. Kaya hindi na namin pareho namalayan ang muling pagbukas at pagsara ng pintuan ng kwarto. Kung hindi pa tumikhim ang bagong dating ng mga bisita, hindi pa kami matitinag sa aming halikan. Nakaistorbo yata tayo. Balik na lang tayo bukas, Kurt. Kaagad akong napakalas kay Rafael nang marinig ko ang boses ni Ate Ayan. Tama, si Ate Ayan. Kaya kaagad akong napatayo at nahihiyang humarap sa kanila. Ang akala ko nasa probinsya pa sila. Pero tingnan mo nga naman, nandito na silang dalawa sa harap namin. At huling-huli pa talaga kami sa kwarto ni Rafael. Imbes na matuwa, mukhang naiinis pa si Rafael sa presensya ng kanyang ate. Hindi kasi nakaligtas sa pandinig ko ang pagpalatak nito. Mukhang may isang tao na naman ang nabitin sa gusto niya. Ate, naku, pasensya na po kayo. Hindi ko po napansin ang pagdating niyo. Utal-utal kong wika dahil sa hiya. Hindi ko tuloy malaman ang gagawin lalo na nang makita ko kung paano ito ngumiti. Huling-huli talaga kami ni Rafael. Dapat pala nilock ko muna ang pintuan bago nakipaghalikan sa kanya eh. Nakakahiya tuloy.
Hiyang-hiya ako sa harap nila Ate Ayan ngayon. Parang gusto ko tuloy kutusan ng sarili ko dahil hindi ko man lang naisipan na mag-lock muna ng pintuan bago pagbigyan si Rafael sa hiling niya. Hindi ko man lang naisip na kapag halikan ang pag-uusapan, walang makakapigil sa kapusukan nitong mahal ko. Aaminin ko na masyado din akong nag-enjoy sa halikan namin. Nakakahiya tuloy. Baka kung ano pang isipin sa akin ngayon ni Ate Ayan. Baka isipin pa nito na masyado kong nilalandi ang kanyang kapatid gayong nagpapagaling pa lang ito mula sa matinding injury dulot ng aksidente. Although nakangiti ito sa harap ko ngayon, pero hindi ko pa rin maiwasan na makaramdam ng sobrang hiya sa kanya. Nakipagbeso pa nga ito sa akin bago lumapit sa higaan ni Rafael. Si Kuya Kurt naman ay diretsyong naupo sa sofa. Mukhang pagod na pagod ito. Kumusta ka na, bunso? Sabi ko sa inyo, wag muna kayong bumalik ng Manila eh. Tingnan mo tuloy ang nangyari sa inyo. Buti na lang hindi ka napuruhan. Narinig ko pang wika ni Ate Ayan, sabay lapit sa nakahigang si Rafael. Hinaplos pa nito ang noo ng kapatid bago sinuri ang buong katawan.
Don't worry, maayos na ang sitwasyon ko ngayon. By the way, bakit gabi nyo na naisipan dumalaw? Kung saan patulog na ako tsaka naman kayo nang iistorbo.
Sagot ni Rafael na may halong reklamo ang tono ng boses. Inirapan ito ni Ate Ayan bago sinagot. For your information, kakabalik lang namin ng Manila. Nag-eroplano na nga lang kami para mapabilis ang biyahe namin. Gusto ko nang makita ang kalagayan mo dahil masyado akong nag-aalala nung nabalitaan kong nangyari sa'yo. Huwag kang magsungit dyan. Hindi bagay sa'yo lalo na't hindi ka pa ganoon kalakas. Sagot ni Ate Ayan.
Well, maayos na ang kalagayan ko ngayon. Thank you sa pag-aalala. Tsaka na lang tayo muling mag-usap kapag hindi na ganoon kakirot ang mga sugat ko sa katawan.
Prangkang sagot ni Rafael. Parang bigla namang kinurot ang puso ko sa narinig ko sa kanya ngayon. Kung ganoon, nagkukunwari lang ito sa akin na walang masakit sa kanya. Tinitiis lang nito para hindi na siguro ako mag-alala. Napansin ko pang paghikab nito pagkatapos niyang sabihin ang katagang yon, kaya kaagad ko itong dinaluhan. Alam kong inaantok na ito dahil halos ilang oras na din itong gising. Ang bilin pa naman ng doktor nito na hayaan lang daw namin magpahinga si Rafael para kaagad na makabawi ng lakas ang katawan nito. Nako ate, mukhang inaantok na ang pasyente natin. Pasensya na po kung medyo nagsusungit siya sa ngayon. Maybe epekto ng gamot na ininom niya kanina. Hinging paumanhin ko kay ate bago ko ibinigay ang buong atensyon ko kay Rafael. Alam kong kulang lang ito sa lambing kaya nagsusungit na naman. Ayaw daw kasi talaga nito na may ibang tao dito sa kwarto. Gusto niya ako lang ang nakikita niya, which is naiintindihan ko naman.
Inaantok ka na talaga siguro, no? Ang mabuti pa matulog ka na muna. Ako na muna nga harap kila Ate Ayan. Malambing kong wika kay Rafael para tumigil na sa pag-aalboroto. Hindi ko maintindihan ang ugali nito ngayon. Bakit ba galit siya sa bisita?
Are you sure? Sobrang inaantok na talaga ako. Maybe sa mga gamot na ininom ko kanina. Mauna na akong matulog sa'yo, Sunshine. Tumabi ka na lang sa akin dito sa kama. Mamaya kapag tapos ka ng kausapin nila ate.
Sagot nito. Kita ko ang pamumungay ng mga mata nito dahil siguro sa matinding antok. Oo na, basta promise, nandito lang ako sa tabi mo. Sige na, matulog ka na muna, ako nang bahala dito. Nakangiti kong wika sa kanya. Hinaplos ko pa ang noo nito kaya naman muli itong napangiti at dahan-dahan nang pumikit. Nanatili pa ako ng halos isang minuto sa tabi nito bago ko muling binalingan sila Ate Ayan na noon ay tahimik na nakaupo sa sopa kasama si Kuya Kurt. Kaagad akong naglakad palapit sa kanila para makausap sila at makapagpasalamat na din sa kanilang pagdalaw kay Rafael. Ikaw lang ba ang mag-isang magbabantay ngayon? Kaagad na untag ni Ate Ayan pagkaupo ko sa kanilang harapan. Nandito po kanina sila Charlotte at Elijah, kaya lang pinauwi na sila ni Rafael. Ayaw niya daw po na may ibang tao dito sa loob ng kwarto. Sagot ko. Ibang klase talaga ang ugali ng kapatid kong yan. Mabuti na lang talaga at mahaba ang pasensya mo, Nika. Kita mo naman kanina, imbis na magpasalamat sa pagdalaw namin, sinungitan pa ako. Sagot nito. Ako na po ang humihingi ng pasensya sa kagaspangan ng ugali niya, ate. Hayaan niyo po, kakausapin ko siya ulit mamaya pagising niya tungkol dito. Sagot ko naman.
Naku, huwag na, Veronica. Sanay na kami sa ugali ng batang yan. Hindi kumpleto ang araw niyan kung hindi makapagsungit.
Nakangiti namang sabat ni Kuya Kurt. Tahimik naman akong umusal ng pasasalamat dahil sa kabaitan nilang dalawa. Siya nga pala, kapag may time ka, tawagan mo ang nanay mo sa probinsya. Masyadong nag-aalala ang mga yon nang mabalitaan nilang nangyari kay Rafael. Isasama ko nga sana kanina ang nanay at tatay mo, kaya lang hindi pwede. Maiiwan ang mga kapatid mo. Lahat sila may pasok sa school. Imporma ni Ate Ayan. Kaagad naman akong tumango at nagpasalamat. Siguro bukas ko na lang tawagan sila nanay. Masyadong gabi na at isa pa inaantok na din ako. By the way, hindi na pala kami magtatagal. Babalik na lang siguro kami bukas ng tanghali para makausap uli si Rafael. Ayaw na din namin istorbohin ang tulog niya ngayong gabi. Alam namin na kailangan niya ng mahabang pahinga para manumbalik ang kanyang lakas. Muling wika ni Ate Aya na kaagad naman sinang-ayunan ni Kuya Kurt. Hinalikan muna ako sa pisngi ni ate bago sila tuluyang lumabas ng kwarto. Sinabi pa nito sa akin na masaya daw siya sa pag-aalaga na ginagawa ko kay Rafael ngayon.
Nakaalis na sila?
Napapitlag pa ako nang marinig ko na biglang nagsalita si Rafael. Bakit parang nakabukas na naman ang kanyang mga mata at direktang nakatitig sa akin? Oo eh, mukhang pareho silang pagod sa biyahe at gusto na din magpahinga. Nakangiti kong sagot sabay lapit sa kinahihigaan nito. Masuyo ko pa itong tinitigan at naupo sa upuan na nasa gilid ng kama nito.
Salamat naman kung ganon. Bukas na bukas maglalatag ako ng rules. Pwede nila akong dalawin pero dapat sa tamang oras. Paano ko gagaling nito kung ganyan sila, di ba?
Sagot nito, hindi ko naman maiwasan na matawa. Napakareklamador talaga nitong mahal ko. Masyadong allergy pagdating sa mga bisita. Kahit sariling mga kapatid at mga pamangkin gustong pagbawalan. Ikaw talaga, akala ko ba inaantok ka na? Bakit gising ka pa ngayon? Pag-iiba ko sa usapan namin. Gusto ko na din talagang matulog dahil pakiramdam ko pipikit na ang aking mata.
Kunwari lang yun para umalis na kaagad sila ate. Gabi na at alam kong kailangan mo na din magpahinga kaya humiga ka na dito sa tabi ko.
Wika nito sa akin. Nagulat ako sabay titig sa kanyang higaan. Pero baka madaganan kita. Dito na lang ako sa upuan, hindi pa naman ako inaantok. At balak ko talagang bantayan ka buong magdamag. Nagkukunwari kong sagot. Pilit ko pang pinasigla ang mga mata ko, pero talagang wala na eh. Alam kong pipikit-pikit na ako ngayon sa kanyang harap. Base na din sa kanyang ekspresyon ngayon habang nakatitig sa akin.
Hindi mo na ako kailangan pambantayan, Sunshine. Kailangan mo din matulog ng maayos. Alam kong masyado ka ding napuyat dahil sa sitwasyon ko. Huwag ka na mag-alala, maayos na ako at pwede ka na din makipagsabayan sa akin sa pagtulog ngayong gabi. Sige na, malaki tong higaan ko at hindi mo naman siguro ako dadaganan, di ba?
Seryoso nitong wika. Nag-aalangan naman akong tumitig sa kanya. Pero Rafael, natatakot ako. Alam mo naman na malikot ako matulog minsan, hindi ba? Paano kung masagi ko yung mga sugat mo sa katawan? Masyado pang sariwa ang mga yan at hindi pa pwedeng galaw-galawin, sabi ng doktor mo. Para maghilom ka agad. Sagot ko, seryoso itong tumitig sa akin sabay iling.
No worries. Akong bahala sa'yo.
Nakangiti nitong wika sabay tapik ng higaan. Senyales na gusto talaga nitong matulog ako sa kanyang tabi. Wala na akong nagawa pa kundi sundin ang gusto niya. Isa pa, mas masarap mahiga sa kama kumpara sa sofa. Makakatabi ko pa ang lalaking mahal ko. Gisingin mo lang ako kapag nasasagi ko na yung sugat mo, ha? Wika ko pa sa kanya sabay tumagilid paharap dito. Halos magkapantay lang ang aming muka kaya hindi ko ito maiwasan na titigan. Ang gwapo nitong muka.
Sure. Sige na, matulog ka na. Wala munang yakap ngayon dahil medyo masakit pa ang mga sugat ko. Ang importante lang naman sa akin ngayong gabi, makatabi ka sa pagtulog.
Nakangiti nitong wika. Hindi ko naman maiwasan na bigyan ito ng magaan na halik sa kanyang labi bago pumikit. Sa totoo lang, kanina pa talaga ako hinila ng antok. Balak ko na sana magpaalam kay Rafael kanina na gusto ko nang matulog bago pa nakarating sila Ate Ayan. Hindi ko alam kung ilang oras akong nakatulog, pero nagising na lang ako na parang may humahalukay sa aking sikmura. Parang naduduwal ako na ewan. Akmang babangon na ako ng kama nang masilayan ko ang mukha ni Rafael. Mahimbing itong natutulog kaya naman tutop ang aking bibig. Dahan-dahan akong bumaba ng kama at patakbong pumasok sa loob ng banyo. Pagkapasok pa lang ng banyo, kaagad akong lumapit sa toilet bowl at dumuwal ng dumuwal. Nangangasim ang sikmura ko at pakiramdam ko hinang-hina ang buo kong katawan. Bakit ba sumabay pa to? Na food poison ba ako? Sira ba ang pagkain na dala nila Charlotte kagabi dito sa hospital? Hindi ko pa maiwasang tanong habang pilit na pinapakalma ko ang sarili ko. Hindi ako pwedeng makita ni Rafael sa ganitong sitwasyon. Baka mag-alala pa ito sa akin. Gusto kong gumaling kaagad ito para naman hindi na ako mag-alala ng sobra sa kalagayan niya ngayon.